Question, naranasan mo na bang mawala ng work habang wala ka pang, let's say, ipon? Na-ospital ang mahal mo sa buhay, tapos bigla na lang nangutang? O kaya na lang pinatigil mo na yung anak mo sa pag-aaral dahil naubos na ang iyong pera? Kung yan ang problema mo, panoorin mo tong video na ito. Hi there, this is Chinkee Tan, your pambansang wealth coach. Episode na ito, pag-uusapan natin yung mga tinatawag na financial disruption. Di ba yung mawalan ka ng work, di ba? Pagkatapos mo lang ka ng kita, nagkautang ka, masakit. Pero alam mo kung anong mas masakit? Yung alam mo na pwede mangyari ito pero hindi ka naghanda. So, sa episode natin na ito, pag-uusapan natin ang pinaka-crucial na bagay sa financial life. How to prepare for financial disruption. Right now, let's get into it. Alam niyo mga kapatid, lahat po tayo ay may mga plano sa pera. Pero ang minsan tanong, hindi yung handa ka na ba mangyari yung mga pangarap mo sa buhay. Dapat siguro ang pinaghahanda natin yung mga hindi nating inaasahan na pwedeng mangyari na ayaw natin pag-usapan. Tulad ng mga may nagkasakit, nawala ng work, nalugi ang negosyo. Pero in reality, di ba, ayaw nating mangyari to. Pero minsan, kahit anong diskarte mo, pwede pa rin mawala ng work eh. Pwede pa rin malugi ang negosyo eh. At minsan, nagkakasakit talaga ang mga mahal natin sa buhay. At syempre naman, pag nagkaroon po ng tinatawag ng financial disruption at pag hindi ka handa, ano po ang mangyayari niyan? Syempre, mangungutang ka. Pag nangutang ka, financial stress. At the same time, ang ending po niyan ay syempre naman utang. And reality is this, mga kapatid. Life is unpredictable. Kung aasa ka lang sa sweldo buwan-buwan at kung wala kang backup plan, you are just one crisis away from financial disaster. Para sa mga taong naka-experience na nito, type relate sa comment section. Pero para sa mga taong hindi pa na-experience to, ika nga, prevention is better than cure. Pero huwag tayong mag-alala, pwede tayong maghanda. Hindi to magic ah. Hindi to pang mayaman lang ah. Ito po ay tamang diskarte ng mga kaiponaryo. So para sa mga kaiponaryo gusto maiwasan to, let's go to step 1. Anong pwede natin gawin? Number 1, i-prioritize natin ang pagbibuild ng tinatawag nating emergency fund. Ang emergency fund, just in case something happens to you financially, maitatawid ka yung mga monthly expenses mo, tubig, kuryente, upa, matrikula, lahat ng mga pangailangan mo. Start with 1 month. That's the basic. And then from 1 month, let's go to 3. From 3 months, let's go to 6 months. Kaya kahit ano mangyari, hindi ka mamumroblema. Let's go to step 2. Aside from building your emergency fund, very important, diversify your income. Dito na po yung pumapasok na tinatawag, never put your eggs in one basket. Kailangan hindi lang po iisa ang ating source. I'm sure kung matagal ka nang nakikinig dito at nanonood ng aking channel, alam mo na ito, parati ko sinasabi to eh. Pero the question is, hindi yung naririnig mo. The question, ginawa mo na ba to? Ako parati ko sinasabi at when I coach people, I always tell people, Expect the best but prepare for the worst. Expect the best na hindi ka mawawala ng work. Expect the best na talagang maganda pa negosyo mo. Expect the best. Nothing will happen to you financially. But prepare for the worst. Just in case mawala ng work, humina ang negosyo, meron ka bang backup plan? Kaya nga, as early as right now, mag-start ka na ng side hustle. Or if not, mag-online business. Or if not, ibenta mo yung skills mo. Yung kaalaman mo, freelance, di ba? Pwede ka mag-tutoring, pwede ka mag-baking. Pag meron ka pang iba pang source of income, hindi ka manganganib, hindi ka matatakot, di ba? Dahil meron kang backup. Number 3, ang pwede natin gawin para pa-prepare natin ang ating mga tinatawag na financial disruption, let us be more frugal nowadays. Kailangan maging practical tayo, hindi porket malaking kita mo, siyempre gastos ka rin ng gastos. Maniwala kayo, cut unnecessary expense as early as right now. Ika nga, bago pa tayo maipit at magipit, magbawas ka na ng mga hindi naman talaga kailangan pero gusto mo lang. Eh kung nakakaluwag-luwag ka, nakaka-LL ka, by all means, go ahead. Pero kung ikaw naman, medyo binibilang mo talaga kahit na, <laughs> di ba, nanganganib ka, wala, cancel mo muna yung mga kain sa labas, cancel mo muna yung mga useless subscription. Iwasan muna natin ang luho. Baka hindi mo po muna kailangan bumili at mag-upgrade ng bagong gadgets, di ba? Eh gumagana pa naman yung cellphone mo. Ang gastos ngayon ay utang bukas pag hindi pinaghandaan. Gusto mo bang mag-start ng negosyo pero natatakot ka? Good news! Stop guessing and start running your business with clarity. Get access to Negosyo GPT powered by my proven business frameworks. Kung gusto niyo makakuha ng access, alam niyo dapat niyo gawin? Click the link below or type Nego GPT. Okay, let's talk about step number 4. Stay liquid and flexible. Ito po ang reality. Marami pong nangyayari sa ating bansa at hindi natin control kung anong pwede mangyari sa ating ekonomiya, sa ating politika, at syempre naman, hindi ko naman sa tinatakot kayo. Pero alam mo, pag sa panahon po ng crisis, always remember this, cash is king. Always remember, cash is king. Pag may cash ka, may leverage ka. Dapat accessible ang cash mo palagi. Bakit? O just in case na may mangyari, meron kang fallback. Just in case, pag sa panahon po ng crisis, may mga opportunity na may mga tao na magbebenta dahil nga hindi sila nakapaghanda. Kung hindi sila nakapaghanda, ibebenta nila ang mga valuables nila like bahay, sasakyan, or let's say, mga ari-arian or mga ginto. Kung may cash ka, may command ka. This is a good opportunity when you stay liquid, and if you have cash, you can spot good opportunities. Kaya nga mga kapatid, ito lang sabihin ko po sa inyo ha. Kung kayo po ay nakapaghanda, nako, ngayon sa panahon ng mga unforeseen, nako, believe me, this will be a good opportunity. Step number 5, I encourage you right now, stay informed. Mag-update ka sa sarili mo regarding sa nangyari, inflation, government policy, global news. Minsan, ang kinabukasan po natin ay naapektuhan ng balita na hindi natin binibigyan ng pansin. Di ba? Kaya mga kapatid, mga kaiponaryo, again, shout out lang to ha, Sa mga kababayan nating OFW, mga sumusunod sa aking mga negosyante, ang disruption hindi ang tanong kung ito ay mangyayari. Ang tanong kung kailan to mangyayari. Kaya ang tanong ko po sa inyo, mga kapatid, handa ka na ba? Diba sa financial disruption? Again, anong ulitin po natin? Anong gagawin natin? Build an emergency fund, multiple sources of income, cut unnecessary expense at this time. Number 4, stay liquid and flexible, stay informed para kayo po ay makapaghanda. Huwag ka na maghintay na dumating pa ang emergency bago ka kumilos. Ang paghahanda ay hindi optional. Ito ay tunay na kayamanan. As I always say, tamang karunungan, tamang disiplina ang susi sa pagyaman. Maraming maraming salamat and don't forget to like and subscribe.
Chinkee Tan, with over 6 million Facebook followers, 2.8 million YouTube subscribers, and 2.4 million TikTok fans, is now all out to share with you the most practical, simplest path to lasting wealth.